Ano kanang yung premium healthy rice at saka yung red rice, hinalo ko. May gulay ako. Paksiw. Tapos may ano ako. Natong ano diri oh. Wala ko. Kape na pansit-pansitan. Ayan. Pansit-pansitan herbal coffee. Ito aking pipino. Paksiw na isda. Ginataang ka nangka. Sa bunsoy ko nga ulam. Atay, liver. Ayoko niyan.
I don't have much time left. The bioengineer biomarker substance was already deceased. It has the
Look. Tubo yung putol na kamot. Tubo yung heart. Gawa yan.
Oh, artificial heart man to.
Hmm?
Ato artificial heart.
Okay ako sa dagat mo hulog.
Hmm. Ano?
Nabuhian na.
At least wala siya kapangyarihan. Napungkol na yung kamot, no? Tubo.
Sa luon ko guys ah. Reb, kaon si Lola gabi eh ah.
Di mo kaon si Lola gabi eh.
Hapon na maganda siya mami ni Udto mo. Alas tres, pasado mo una.
Ah, mao ba? Na pagka gabi eh na po mo kasi matug naman matug na no.
Na, utog na siya.
Humot lagi ng kape nimo eh.
Timpla ka! Timpla!
Di ba, ningon, ningon lang ko humot.
Pagtimpla!
Nama, nama ko'y anak na bumutan, na mo timpla. No?
twenty ang bayad, twenty.
Parin, sa isinta biya ng kuan. Atay.
Mahal sudan kanto eh.
Dapat ko'y kwarenta nimo.
Sa sinta, pag sure eh.
Ha?
Warinta na.
Yung mga class A na karinderya. Ano, class swimming pool?
Napa mo to'y babae na katong kontrabida, pumunta namatay.
Uy, di mi tama day.
Tapos na pala ako.
Labi, luto ko. Diri ao. Ayo ilaga lagi mo sulod diri may buang kita na.